Itong na-train natin na sundalo kanin eh.
Pero kung tapang at paninindigan ang magiging batayan, malinaw na meron niyan si Trillanes. At the very least, ipinaglaban niya ang alam niyang tama.
Pero parang sabi ni General Cimatu na napapayag niya kayo sa anumang napag-usapan niyo.
Well, sinabi na lang yan to para ano eh. Pero I believe na wala namang ma-implement.
Samantalang ang mga DDS, wala man lang nagawa sa pagkaaresto ng kanilang poon na si Digongyo. Puro lang sila fake news, iyakan at pagbabanta. Lagi nilang pinapanakot na humanda tayo lahat kapag nakabalik ang mga poon nila sa kapangyarihan. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin niyan?
Lalo na si Vice President. Ikaw bukas mga magpresidente yan. Waswas tayong lahat dito.
Does that mean they're gonna unalive all Duterte critics? Yun ba ang pinaglalaban ng mga DDS? Ang totoo, matatapang lang sila kapag marami sila at kapag nasa kapangyarihan sila. Pero sino ba ang mga naging biktima ng Tokhang? Hindi ba mga DDS?